Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Game 5 ng Dallas Mavericks at ng Los Angeles Clippers. Sa labas ng arena ng Clippers ay may advertisement na Dallas to Cancun. Sa mga hindi nakakaalam, ang Cancun nga, mga kaibigan, ay isang sikat na bakasyonan sa Mexico. Ito nga ang version ng Boracay ng mga NBA players. Still no Kawhi Leonard para sa Clippers habang si Doncic naman ay may iniinda pa din na knee injury at nilalagnat din kaninang umaga. Ganun pa man ay naglalaro nga siya at maganda nga ang kanyang simula. Subalit weak 2 foul siya at bad start naman si Kyrie Irving sa first quarter habang si Zubac ay perfect 4 of 4 sa field to start the game. Isang bagay na mapapansin mo sa Mavs ay binibilisan nila ang pace ng game na ito at maganda nga ang epekto nito sa kanila. Tahimik nga si Kyrie Irving, ngunit madaming tulong ang natatanggap ni Luka mula sa mga role players. Habang sa Clippers naman ay tahimik nga sila James Harden at Paul George. Si Zubac at Terrence Mann ang kanilang leading scorer by halftime. End of second quarter, ang score ay 56-46. 10 point lead para sa Dallas Mavericks. 15 points, 5 rebounds, 6 assists si Luka. 12 points si Maxi Kleber, 8 points si Gafford at 6 points and 5 assists si Kyrie Irving. Sa Clippers naman ay 12 points combined pa lamang si Harden, Paul George at Westbrook. Kaya naman kahit combined 0 of 8 si Luka at Kyrie sa 3-point line, hawak pa din nga ng Mavs ang lamang. Sa second half naman ay take over mode na nga si Doncic at talagang binibilisan nila ni Kyrie Irving ang pace ng game na ito at gumawa sila ng 15-0 run. Sa huli ay mas pinalobo lang nga ng Mavs ang kanilang lamang at tuluyan nang nakuha ang panalo, dahilan upang umabante sila sa 3-2 lead and 1 win away from advancing to the next round at ibalik sa Clippers ang kanilang Cancun trash talk. Nanguna dyan ng 35 points, 10 rebounds and 7 assists si Luka Doncic, ngunit more than 5 players nga nilang gumawa ng double digits. Sa Game 5 naman ng Miami Heat at ng Boston Celtics ay disaster first half ang pinakita ng Heat, mga kaibigan. Agad na lumobo sa 30 points ang lamang ng Celtics early in the second quarter. Another big game mula kay Derrick White Jr. Quick 17 points ang kanyang ginawa on 6 of 8 shooting sa field. 17 points, 5 rebounds na din si Jaylen Brown at 15 points, 8 rebounds naman kay Jayson Tatum. Sa pangunguna nilang tatlo ay nabaon nga ng Celtics ang 22 point lead sa halftime sa score na 68-46. Ang tatlong player ng Celtics na ito ay na-outscore ang buong team ng Miami Heat 49-46 sa first two quarters. Solo buhat nga sa Heat si Bam Adebayo with 21 points and 4 assists. Decent naman ang offensive performance ng Heat, shooting 44% sa field and only committing 2 turnovers. Ang masakit lang nga sa kanila ay 3 of 18 sila sa 3 points at ang Celtics naman ay 10 of 21. So 7 times 3 is 21. Plus 21 nga, mga kaibigan, ang Celtics sa 3 points. Yan na nga ang lamang nila sa buong game so far. Isa pang problema ng Heat ay 0 offensive rebound sila sa first half. So one and done nga ang lahat ng possession sila at walang second chance points. Sa second half nga ay walang pinagkaiba, total dominance pa din ang pinakita ng Celtics at sa sobrang laki ng tambak nila ay mga bench players na lamang naglaro sa final quarter. Nakuha ng Celtics ang panalo sa score na 118-84 at tuluyan ang tinapos ang season ng Miami Heat.
25 points si Jaylen Brown at Derrick White Jr., 17 points si Hauser at 16 points, 12 rebounds si Jayson Tatum. Maghihintay na ang Celtics sa second round sa mananalo sa series ng Cleveland Cavaliers at Orlando Magic.